Hey everyone! Jem Gonzalo here and welcome to Psyched Up, kung saan pinag-uusapan natin ang mental health, psychology, at kung papaano ito makakatulong sa sambayanang Pilipino. At sa video nga po na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamahalagang tanong at pinakamadalas tanungin ng mga taong gustong kumonsulta sa isang mental health professional. Kanino nga ba ako lalapit? So, sa psychologist ba? Sa psychiatrist ba? Ano ba kasing tinatawag nilang, uh, ano yun, psychometrician? Diba? Yan ang mga pag-uusapan natin sa video ito. Kaya stay tuned until the very end. So, unahin po natin pag-usapan yung sa psychometrician kasi dito talaga maraming nalilito eh. And dahil nga po ako ay isang registered psychometrician, suki na din po ako sa mga tanungang ganito. Bes, pwede bang magpa-consult sa'yo? Nak, di ba psychology ka? Baka pwede mong matulungan yung anak kong may anger issues. And no, I'm not mocking these people. These questions are completely valid, especially with the lack of psychoeducation in the Philippines. Pero unfortunately po, para dun sa mga nagtatanong ng ganito sa akin, ang sagot po ay hindi. Hindi po kayo pwedeng, uh, kumonsulta sa akin, uh, magpa-therapy sa akin, magpa-diagnose sa akin, dahil trabaho po iyan ng either psychologist or psychiatrist. So, ang pwede ko pong maitulong sa inyo ay pwede ko po kayong i-refer sa mga kakilala ko na mga psychiatrist, uh, psychologist, para po kayo ay matulungan. Ang psychometrician po ay isang lisensyadong profesional na nag-a-administer ng tinatawag nating mga psychological tests. So ano po ba yung sinusukat ng mga psychological tests? Uh, intelligence, aptitude, personality. So ganyan po yung mga halimbawa ng mga uh, tests na ina-administer ng isang psychometrician. At karaniwan ay nasa ilalim po sila sa pamamahala ng isang licensed psychologist. Ang psychometricians po kasi natin ay ang may most basic level of competency among the mental health professionals in the Philippines. Dahil ang credentials po nila ay tanging bachelor's degree in psychology or other related courses at ang kanilang lisensya as psychometricians.
Kumbaga sa medical field po, ay pwede po nating ihalintulad ang isang psychometrician sa isang medical technologist. And this is just for illustrative purposes. Kasi di ba po yung ating mga medical technologists, nagte-test din sila. Like, uh, mga physical test nga lang, yun ang pagkakaiba sa, uh, psychometrician na, uh, psychological test naman yung ginagawa. So ang mga medical technologists natin, nagpapa-urine test, blood test, uh, blood chem. So yun yung mga ginagawa. Ham-, samantalang dun sa psychometrician, uh, meron tayong intelligence test, depression scale, mga, uh, other psychological constructs yung kanilang minimeasure. So di ba yung mga, uh, medtech po natin, ina-analyze nila yung resulta ng mga medical test. Uh, kunyari, mataas yung blood sugar. So, pwede nilang makita yung, uh, resulta ng test at, uh, siguro, uh, ma- magbigay ng impression na kunyari, uh, parang surface level. Uh, kunyari, mataas ang blood sugar. So, uh, yun, ganun yung mga impression na pwede nilang, uh, makita. Pero hindi nila pwedeng sabihin na, uh, kunyari, uy, naku, mataas blood sugar mo, ma'am. Diabetes na yan. Naku, kabahan ka na. Mga ganong statements, no? Mo-, nag-diagnose na niya. So, hindi niya pwedeng gawin yun kasi hindi siya isang medical doctor. So, ganun din sa mga psychometrician. Pwede silang mag-test, oo. Ah, pwede silang magbigay ng, kunyari, depression test, depression scale. So, i-analyze namin iyon and, uh, pwede namin siyang interpret surface level. Like, yun nga, mataas yung depression, ganyan. Pero, ah, hindi namin pwedeng sabihin na, ay, naku, ma'am, ang taas ng depression scale mo. Naku, depression, major depressive disorder na yan. Ah, naku, kabahan ka na din. <laughs> So, hindi, hindi po natin pwedeng gawin yon as psychometricians dahil trabaho po yon ng, ah, psychologist at psychiatrist. So, ah, ang mga psychometrician lang po ay mainly, ah, dun lang po talaga sa psychological testing. Pero hindi lang naman po limitado dito yung ginagawa nila. Pwede din sila, ah, sa mga intake interviews, ini-interview nila yung, ah, pasyente bago nila i-, ah, ipasa na dun sa psychologist na talagang pagpapakonsultahan niya, tapos, um, pag, na magbibigay ng diagnosis sa kanya. So may mga ganun pa, pero hindi natin pag-uusapan <laughs> masyado yun sa video na ito. But dahil ang goal natin ay just to differentiate, give you an overview of what this profession is about at kailan kayo lalapit sa kanya.
Punta naman tayo ngayon sa psychologist at psychiatrist. So, itong dalawa, mas madali silang i-differentiate. Eh. So, pagsasabayin ko na lang. Ang psychologist, nagbibigay po siya ng therapy at counseling. Ang psychiatrist naman ay nagbibigay siya ng both therapy at medicine o gamot. Ang psychiatrist po kasi ay isang ganap na medical doctor. So kaya M D po sila, nag-aral po sila sa medical school at ang kanilang specialization ay psychiatry. Ah, samantalang ang isang psychologist naman ay, ah, nagmasteral, ah, nag, may clinical practicum at nag-board exams, pumasa sa board exams ng psychologist. So medyo magkaiba po yung background nila. Um, kaya depende din po, ah, kung kailan kayo kukonsulta sa kanila. So lalapit ka sa isang psychologist kapag sa tingin mo ang kailangan mo ay therapy at counseling. Pero kung sa tingin mo yung kaso mo o yung kaso nung, ah, ipapakonsulta mo sa isang mental health professional ay nangangailangan na ng medical advice o ng gamot, um, ilapit po natin sila sa mga psychiatrists. Ah, usually sa mga cases ng severe depression, ah, bipolar disorder, schizophrenia, ah, ang mga cases na ito hindi po talaga siya, ah, pwedeng i-handle ng yung psychologists lamang. Ah, kailangan po talaga nito na usually yung maggagamot sila para ma-normalize yung mga, ah, chemical sa katawan, ah, ganyan. So anyway, ah, nagko-collab naman po yung dalawang professionals na ito, no? So kunyari, pumunta ka sa psychologist, tapos, ah, inassess ka niya, and then sa tingin niya, ah, kailangan mo pa ng, ah, maggamot, di ba? Pwede ka niyang i-refer sa, ah, psychiatrist. And then pag pumunta ka naman sa psychiatrist, tapos nakita niya mukhang kailangan mo pa ng, ah, mas maraming oras sa therapy, and then i-refer ka din niya dun sa, ah, kakilala niyang psychologist or, ah, yun, psychologist. Ah, yet that's the case ideally. So ideally speaking, ah, ganun siya dapat. Ah, pero pwede din ikaw na din yung magkusang magtanong. Ah, kunyari pumunta ka nga sa isang psychologist or psychiatrist, you can ask them, Ma'am, sir, pwede po bang or kailangan ko po bang magpakonsulta din sa isang psychiatrist or, ah, pwede din po ba akong magpakonsulta sa isang psychologist and baka may kakilala po kayo, mga ganon. So pwede naman, you are welcome to ask our, uh, mental health professionals dahil they are linked together naman.
So sa next video naman, pag-uusapan natin kung saan ba usually ninyo matatagpuan o makikita ang mga psychologists, psychiatrists, at iba nating mga mental health professionals. At kung magkano ba yung, ah, mga magkano ba yung aabutin ng babayaran ninyo, may libre ba? Ganyan. So yan ang mga pag-uusapan natin sa next video, which will be linked somewhere around here.
Out.
Okay.
Okay.
And that's a wrap. Thanks for watching this video. And if you like this type of content, don't forget to hit like, share, comment down below, subscribe, turn on the notification bell para lagi kang updated pag nag-upload ako ng bagong video. So, see you in the next vid!